Masarap. Masarap. Hello mga beshi! Bali, gagawa tayo ngayon ng kangkong chips. Yes! 4 na buwan ko siyang ginawang negosyo through online. At ngayon, syempre, dahil wala naman tayong kasama, syempre, wala yung asawa ko pumasok, yung anak ko pumasok, wala tayong kasama sa ating bahay. <laughs> Yay! At dahil dyan, syempre naman, gagawa tayo ngayon ng kangkong chips gamit po yung ating air fryer. Pero bago ang lahat, syempre gusto ko muna magpasalamat sa ating pong mga followers, sa ating pong Kapili Pagkaliwangan Olga at sa ating pong page na Olga sa ating Facebook account. Ayan, ayan, ayan. Dahil nga po, nag-iisa lang tayo ngayon, syempre, katatapos lang natin kaninang mag-live, di ba? Nakagawa na rin tayo ng content doon sa ating isang account. Ngayon, bibili tayo ng ulam sa palengke. At dahil nga request ng ating isang kaibigan na si Marcel Monson. Hello, Meshi Marcel. Ayan, request niya na turuan ko daw siya na gumawa ng kangkong chips. Ngayon, dahil ilang buwan na rin yon, hindi ko na rin naaalala kung kailan at paano nga ba yung gawin. Pero siyempre nag-research muna ulit ako para ma-refresh yung isipan natin sa paggawa natin ng kangkong chips. Kaya abangan nyo, pupunta muna tayo ng palengke ngayon at tayo bibili ng mga ingredients na kailangan natin doon. Na, paalala mga beshi ha, dati gumagawa ako ng kangkong chips pero ginagamitan ko siya ng mantika, piniprito ko siya. Ngayon, air fryer po yung gagamitin natin. Kaya po, bali, sasamahan nyo ako ngayong mag-aral. Syempre naman, mag-aaral tayong magluto ngayon gamit ang air fryer. At ngayon ko pa lang din po gagamitin yung air fryer natin. Ayan, bali gumamit na po ako ng ano, bumili na ako ng kangkong. Ito, ito. Ayan, ni-slice ko na siya. Tapos, dahon lang. Dahon lang talaga yung iaano natin. Hinugasan ko na yan, okay na yan. Tapos, nag-ano na rin ako ng, ito, ito. Harina. Opo, harina. Tapos, may konting mantika akong in-prepare dito. Ngayon, samahan nyo ako na mag-imbento. <laughs> Mag-imbento. Ayan, mag-try tayong magluto ng kangkong chips gamit ang air fryer. Magpe-prepare tayo ngayon ng ating, ano to? Ano to? <laughs> Ganun lang palang paggamit mo. Kailangan ganun-ganunin pa. <laughs> Ayan, wala sa bundok. Ayan. Ching, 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 ching. Ayan, try natin. Ayan, ilagay na natin itong ating inano dito. Ayan, lagay tayo dito sa ating air fryer. Ayan.
Ilatag lang natin siya dyan. Ayan, nakaka-relate ba kayo sa sinasabi ko? Ayan, lagay natin siya dyan, mga besh. Di ba, hindi maganda yung pagkakagawa natin kanina ng kangkong chips. Ngayon, gagawin ko naman ngayon ay yung proseso ko dati nung tayo nagbebenta nito. Ayan, bali, nag-prepare na ako. Buti na lang may natira. Ayan, ito. Ito gagawin natin. Hinugasan ko na ulit siya. Tapos nag-prepare tayo ng harina. At nag-prepare tayo ng ano, tinunaw na harina sa tubig na malamig. Kailangan yung tubig natin malamig, mga beshi, ha? Para po pag naluto siya, malutong. Ayan, lagyan natin ng mantika yung kawali. Konting, konting mantika lang, mga besh, para lang sapat na maluto siya. Kapag umiinit na yung mantika natin, nakakasabay ba kayo? Tutorial tayo ngayon ng pagluluto, ha? <laughs> Ayan, ito yon. Ito yung hinugasan nating harina kanina. Tapos lagyan natin ito ng ganyan. Ganyan siya. Kailangan maano natin yan, ha? Ayan, kayo na mag-adjust sa ating tutorial ngayon. At least meron kayong ano. Ganyan lang siya. Kailangan hindi masyadong malapot yung harina, ha? Tapos lagyan nyo sa kawali. Ganun. Ganyan ang aura niya. Actually, pwede ito maging negosyo, mga besh. Ang ganda ng ano dito, ng tubo. Pag ginawa nitong negosyo sa mga bahay-bahay niyo. Kasi ano to, mura lang ba ang ingredients nito? Hindi nyo na kailangan ng malaking puhunan dito. Napakaganda nitong negosyo. Dati ito ay negosyo ko dati. Kaso lang, akala ko okay sa air fryer, hindi pala. Siguro lang, hindi ko lang talaga nakuha yung tamang diskarte. Ay, basta. Hindi ko lang nakuha yung tamang diskarte kung papaano. Laban lang, makukuha ko rin yun. Sabi nila, kailangan daw sayawan <laughs> ang pagkain para daw masarap. Ganun. Ito. Ah, di ba? Kangkong chips na, di ba? Mamaya, kakainin na natin to. Ito na po siya. Ito na. O, di ba? Nakita nyo ba? Nakita nyo ba ang aura ng aking? Ay, ang kalat naman ng ano ko. O, dito tayo. Upo tayo. Masarap to isawsaw sa ano, sa ketchup o kaya mayonnaise. Ganun. Snacks. Masarap siyang, ang init. Pawisan agad ako. <laughs> Ayan. Ito, okay na siya. Ay, mainit pa. Hindi ko makain. Mainit pa eh.
Ito yung itsura niya, mga besyo. Diba? Kangkong chips na siya. Pwede mo na itong kainin. Ganito lang kagawa, madaling kagawa ng ano, gumawa, ano kagawa? Madaling gumawa ng kangkong chips. Ano siya, bukod sa mura na. Masarap. Masarap. Isa pa, para marinig nyo naman yung sarap ng kagat ko. Oh, di ba?